Pag matapos na pong hukayin sa bahaging ito. Shout out! So ayun, good morning mga idol. Kaya dito po tayo ngayon sa port ng Mandahian. Dito lang muna tayo sa gilid na side para ipakita po sa inyo yung mga boyas na nilagay po ng taga P P A. Dahil full operation na po sila ngayon, night and day na po, no? Yung mga roro dito. Ipapakita ko po sa inyo sa side na ito. Sana nakikita nyo, ayan, no? Yung kulay red. Tapos yung kulay green doon sa bandang taas. Ayan, no? Magto two weeks na daw po sila ngayon na may biyahe po ng uh, night and day. Ayan, so dito ngayon naabutan natin yung G T Express na nagkakarga po. Ayan. So mukhang loaded na po sila. Inaayos na lang siguro yung mga papeles para po maka-alis, no? At kapansin-pansin din natin dito sa side na ito, kung makikita nyo, idol, yung, yung isang barge po na meron po silang equipment na pampahukay, no? So maya lalapit tayo doon sa bahagi nyo ng pantalan at ipapakita natin sa inyo yung kabuuhan ng pantalan, no? Kasi kita-kita natin dito sa malayo na, na okay na po yung port ng Mandahian, no? Nasa dalawang linggo rin po tayo hindi nakabalik dito kasi na busy po tayo sa ginagawa natin sa shop kasi may inayos po tayo doon. Uh, personal pong bagay. Ayan, no? So kitang-kita natin mula rito, uh, marami na po silang nahukay. Ayan, no? So ito naman po yung mga boyas na sinasabi ko, mga idol. Ayan. Mula dito sa likuran natin ay nakikita natin na nagbababa po ng, ng mga cargo, ng mga trucks yung roll on roll off system, mga idol. At meron pong konting sabit po dito sa bahaging ito. Ayan, lapitan natin. Yun, so mukhang sumabit yung trucking na ito dito po sa pinaka pader, no? So dapat talaga yung pader na to bawasan na yan para mas malaki po yung entrance.
So, ayan po mga idol, kung makikita natin ay tapos na po gawin yung, totally tapos na po yung port na ito. Last na punta natin dito, ito hindi pa to tapos. At paalala nyo, ginagawa pa lang po yung forma. Dito nailagay na po yung isang bollard pagtatalian. So umabot pa agad dito sa may pinakagilid na side yung ginawa nila. Okay. So at meron pong update dito kung makikita nyo sa likuran natin. Punta natin. Uh, hinuhukay po yung uh, dagat po dito sa side na ito, yung daungan, para po at least makadaong po dito. Kung makapansin natin, no? Napakaluwag, oh. Kaya po yung tatlong roro na dumaong dito pag matapos na pong hukayin sa bahaging ito. Shout out! Ay, mga idol natin, mga truck driver, oh. Shout out. So, yung bollard na ginawa rito ay mayroon pong tatlong bollard. Makikita natin yung isa dito sa gilid, tapos itong ginalagay dito sa gitna na bollard, tapos yung pinaka doon sa side doon sa dulong side. Meron po sila dating ginawang bollard dito sa bahaging ito, sa side na yan. Pero lagi pong tinatamaan, kaya inalis na lang siguro man nila. Ayan. So mula dito meron din po isang boyas na nakikita natin doon, no? Boyas. Ayan. Ano ba ako makalimutan, maraming salamat nga pala sa uh, nag-invite po sa atin dyan po sa Summit Hotel sa Tacloban City, kay Ma'am Alaysa, kay Ma'am Lalaine, no, kay Idol J D. Maraming salamat po sa pagpa-experience po sa atin sa Merienda Buffet, no? Napakasarap, maraming pagpipili ang merienda at sulit na sulit po yung experience at kakaibang ambience, no? So kung gusto niyo ma-experience yung uh, naranasan natin, uh, bisita lang po kayo dyan po sa Summit Hotel sa Tacloban City. Nasa tabi lang po yan ng Robinson, Marasbaras. Alright. Sinulit ko, maraming salamat Ma'am Alaysa, Ma'am Lalaine at kay Idol J D. So at sa pa-waste end ni Idol, ayan o. Baka waste end yan, baka naman. Bye-bye.